Thank you! Thank you sa lahat ng sponsor! Thank you po!
Ayan, hi guys. Nandito po kami ngayon sa Divisoria. Ayan, presyong Divisoria po. Ayan po. Mamimili po kami ng ito, ay.
Ayan.
Ito yung mga school supply.
Ayan.
Ayan si Kuya. Baka naman.
Pang-rep.
Hello, andito naman kami.
Ayan. Notebook. Kailangan natin ng notebook.
Pareho naman tayo, mga nakatahi, pareho lagi presyo.
Parehas lang naman price nito.
Oo. Oo.
20 lahat yan.
Oo, 20 lang.
Ay, ito na lang dito tayo para mas maganda dun sa magaan.
Ayan, tanong natin kay Kuya. Baka Kuya, 120 naman bibili namin.
Ano, kuya?
Kuya!
Ayan si ano.
Hello, Kuya.
20 lang to eh. Kasi tataas pa yan eh. Magiging 22 na eh.
Na nakaraan dito.
Okay.
Wala na kami stock ng notebook eh. Yan lang. Kaya wala pa pasok.
Ya, ito na lang. Wala na din stock silang notebook. So, ano na?
Ano yan? Teachers.
Oo, bili kami. Pwede naman pa, tulong na lang kami, Kuya, no, pagbuhat, no? Ng mga
Di ba ito mga kaya na?
Lima-lima na lang.
lima-lima.
Lima rin. Ayan. Ito na kami.
Ayan. Ah, dito kami ngayon. Mamimili kami ng notebook. So, pipili kami ng mga colors. 5. Ay, pwede itong sampu-sampu, eh. No? Kukuha ko ng plastic, te. Ayan. Kukuha tayo ng plastic envelope. Kukuha, hanap tayo ng mga long envelope, plastic envelope. Kasi yung iba short, hindi po natin kailangan ng short dahil di kasya yung paglalagay natin.
Ito yung mga plastic envelope guys. Ayan yung mga school supply dito. So, huli meron tayong makitang stock. Ayan, magpa-assess tayo kasi hindi ko masyadong alam. Kuya, may stock pa ba kayo ng long plastic envelope? Ano, kailangan ko ng 70 piraso. Para wala na kasi dito, wala na akong nakita eh. Baka may ano pa kayo na itabi.
Long short.
Long. 70 piraso sana. Ayan, so binibilang ni Kuya. Kasi kailangan ko po ng 70 piraso. Ayan po. Ilan siya, Kuya? Ayan, baka may stock pa. Kuya, kuya, abot na lang Kuya dito ha. Salamat. Si Sis Edralyn. Namimili siya ng mga notebooks. Ilan, Kuya? 17 lang? Wala na. 17 lang yung plastic envelope. Wala silang stock. Sige. Okay na yan, Kuya. 17 piraso, no? Ah, sige po. Doon kaya sa kabila nyo, may stock kaya doon yan?
Envelope?
Oo, ng envelope.
Meron pa yan.
Sa kabila?
Meron pa yan sa ano, sa taas. Ganyan. Envelope ba yan?
Class long.
Ilang piraso ko po? May mga belt bag kayo dito.
Ayan, sige, pabilang ha. <laughs> Kaya mahirap na bumalik. Yan, sa mga kids na matutulungan natin, masaya na nitong daming notebooks. Tapos kukuha ko ng papel 20. Ay, dapat mga grade 1, no? Grade, no?
Sige, ano.
Kaya kailangan pa ng 62? Kaya pa 62. 62 pang kailangan.
Ano, Divisoria.
Diyan mo na yan.
Ay, ang ganda ng kulay niyan, Tino. Sky blue. Wala na silang pink na light, no? 20 na lang.
Para dito na tayo.
Kukuha tayo ng papers. Ito, grade 2. Ah, 20 na din ang isa. Isang piraso ng grade 2. Ay, sakto na to, oh. 10. Grade 2 to.
Anong grade?
Grade 2.
Grade 2. Kaya magkano yung dictionary?
Ayan.
Taga English, Tagalog, magkano yung dictionary? Dictionary? Gano'ng kalaki?
Ay, <laughs> ano yan?
Dalawang klase.
Guinness record yan. <laughs> Ayan.
55. Yung malaki, 65.
10-10 to, no? Bawat isang plastic. 10 do 20, kailangan natin ito eh.
Kaya paano ako ng plastic dito?
Kuya, pa-assist kami ng plastic na malaki.
20, bilangin ko.
Yung malaki,
20.
65.
Sakto to. Dito natin nilagay.
Tapos, sa ano?
Yung plastic envelope complete na. Naka 70 na daw. Ay, dito kuya. Ayan, ayan si kuya. Ano yan? 10, 20, 30, 40, 50. 10-10 eh.
May tindera man tayo para
50, 60, 70, 80, 91.
Yung vlog yan.
may discount tayo.
Oo, iba-vlog namin. Kasi ano to, itutulong namin sa mga bata.
Ayan, mag-subscribe ka na kuya sa channel namin.
Subscribe.
I-upload namin to. <laughs> Ano,
Anong channel?
Yan.
E&E Channel, Erika and Edralyn.
9 lang tong ano. Itong ganto 9 lang.
Ay, 9 lang to, te.
Saan?
Pag hiwalay mo man, bilang ka ng, ilan ba yan? Tag 12,
Tig 10-10.
10-10.
12, 10-10, bilang ka 10-10.
10, 2, 4, 6, 8, 10.
Hiwalay mo na dyan.
4, 6, 8,
Yan.
10.
10,
2, 4, 6, 8, 9.
Oh, 9 good.
Kulang ng isa.
2, 4, 6, 8, 10. Ito yan ang 9. Ito pa kayo.
Yung malaking plastic niya.
Ito pa kuya, oh.
Ilang kulay mo niya mo na yan.
Ano to? Ano?
Ayan si kuya, ang assistant.
Ulitin mo ulit, ha?
<laughs> Ay, baka mahulog ka.
Ilang kulay na.
White.
Ba?
Yung bebe.
Pasok mga suki. <laughs> Ayan.
Anong klaseng balon? Pang ma liter balloon? Meron na.
Ma'am,
Pero, ganun lang kalaki. Same size lang kami.
Ayan yung lahat na binili namin.
Regular size. Ganyan sample niya, oh. Ganun kalaki.
Ano? Ilan na? Ilan na?
Ilan na?
100.
Ilang lahat?
Ilang color yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6,
10.
120.
7, 8, 9, 10.
10. 20.
Joseph M. Ilang color lahat?
1. Iba-iba kasi ito, butal-butal na to eh.
Ayan ba to? Kasi, ano?
20 piraso to eh.
Sa 120.
20 piraso to.
Akin na. Bali ilan yan? Lima-limang kulay to.
Ah, lima Apat.
Bali, apat na kulay. 1, 2, 3, 4. Oh.
Ayan si Kuya. Ang may-ari ng Divisoria, bili na kayo. Ayan si Ate Edralyn. Shout out guys sa mga ano niya, kababayan niyang Waray. Mga taga Samar diha. Nganong Bisaya man, Waray man. <laughs> Shout out sa mga Waray nga da. Mida kita mga upay. Amo init Waray na mida upay. Ayan, diba? Diba, diba, diba? Ayan, so mag-picture kami later dito sa Divisoria.
Baka mabutas yan, ah.
Ito binambenta lang.
Ayan. Hi.
I-doble.
Ay, doble mo kaya. Kaya baka mamaya butas.
Siyempre. Kung magdadala niyan doon.
Hindi pa kami makarating, nabutas na. <laughs>
Ilan yung papel?
Ano to? Dalawang ganito. Dalawang plastic.
Dalawang grade.
Ah, grade 2.
Dalawang grade 2.
20 piraso to lahat na.
Hindi. Oh, 20 piraso.
Oh, lahat. Yan, 20. So, ayun guys, sa mga gusto pong magpaabot ng mga school supply dyan or kung ano po, pwede po kayong mag-comment sa aming comment section or pwede nyo po kaming i-message. Nasa comment section or sa description po ang aming link kung saan nyo po kami pwedeng i-contact. Sa official account lang po namin mismo kayo mag-contact.
Ilan yung plastic? Magkano itong bola? Plastic envelope. Ilan yung plastic envelope?
Ano nangyari, Day?
Malaki.
What happened? Gusot?
Malaki na lang yan.
Ayan.
Maganda rito yung
Ito daw.
Ano yung boss?
Ayan. So, inaayos na nila, pinaprepare na po nila. Actually, si Ate Edralyn po yung nagpe-prepare.
Ilan na?
Ha?
100 lang to.
Ina-help niya pag-assist po.
Hindi na.
<laughs>
Shifting sana. Baka ah, doon.
Ay, sir,
Kasi na
Ah, ano mga ito?
Besya naman.
Baka mamaya hindi umilaw yan. Hindi magulo na. Liam! Huwag ka na pumasok dyan, anak. Halika rito. Ano ba yan?
Sino magdala
Maliwanag? Liam. Liam!
anong bola ba?
Ito,
Matigas?
envelope natin.
Ilan yan?
Oh, ito yung bilog.
70 lang yan.
I-check natin ito para sure. 70.
Ito kaya pababa.
45 to? Halika na, anak.
Ito ilagay mo dito.
Ito? Ito?
Butas? Di naman.
Na
Oh, halika na. Dali mo na yan. Ano na? Karo. Ano?
Ayan. So, ika-count lang namin kung kumpleto po yung 70 na aming binili para hindi po kami bumalik. Para sure po na walang kulang.
200.
Ayan, pwede na yan sirain.
Ha?
Pwede na yan sirain. Kukuha pala ako ng ano, packing tape. Meron pa ba tayong packing tape nakaraan? O bibili pa rin. Kuha lang ako maliit. Para sure. Excuse me po. Yung packing tape, guys. Yung small. Ayan, 10 piso. Para sure. Marami kaming bigyan. Hello! Ito po ang aming second distribution sa Malagasang 2C po. Ayan po. Kita-kits there. Sakto.
250 yung gano'n. 280 yung
Ayan, te, lagay mo to baka makalimutan. Diyan na lang, sama na lang. Ayan po guys. So, magbabayad na kami. Dali na sa counter. Ayan. <laughs>
Wala na dinagdag mo ito na
70 na yung bilog.
79?
70 lang.
70 tapos isang masking tape.
Bayad.
Yun lang, te.
Yan lang.
3,780 lang.
Okay. Oh, magbayad tayo.
Yan, dito kami. Magbabayad na kami.
3,000.
780.
Ito. Pahingi kami resibo kuya ha.
220.
3,780.
Tama.
Tara. Tapos na kami guys.
Bali,
Ayan.
Kami.
Opo, patulong lang kami kuya kasi dyan lang naman, malapit lang naman kami.
Oh, dyan. Yan, dadalhin na namin itong aming mga pinamili.
Ayan, picture nga tayo dito sa Divisoria.
Yan. Yan.
Diba? Ayan, nagpa-help kami kay kuya kasi si kuya tutulungan kami magbuhat ng mga things. Kuya, sa tawid tayo kuya. Ay! <laughs> Kuya, dali. <laughs> Ganun natin. Bus driver. Ako ay naglalakad kasi may mga bit-bits tayo. Ikaw, tayo na, te.